Kino-call out ko po yung Moonton ngayon. May isasuggest po akong bagong update. Yung talagang magaganda talaga ng larong Moonton. Tanggalin niyo po yung mga bobo! Tanggalin niyo! Hindi kami makaangat-angat dahil sa mga yan! Dugot pawis, no? Ilang oras pa bang kukunin para sa iisang star? Naiinis na ako eh, ah. Yung isang star, 30 minutes dahil sa mga bobo kakampi! Sana naman magkaroon kayo po ng update. Yung update na pipili ka na lang kakampi, yung kakamping malalakas. Hindi yung papartneran kang apat pala bobo! Hear me out, hear me out. Ito yung ikakaganda ng laro. Kino-call out ko po yung Moonton ngayon. May isasuggest po akong bagong update. Yung talagang magaganda talaga ng larong Moonton. Tanggalin niyo po yung mga bobo! Tanggalin niyo! Hindi kami makaangat-angat dahil sa mga yan! Dugot pawis, no? Ilang oras pa bang kukunin para sa iisang star? Naiinis na ako eh, ah. Yung isang star, 30 minutes dahil sa mga bobo kakampi! Sana naman magkaroon kayo po ng update. Yung update na pipili ka na lang kakampi, yung kakamping malalakas. Hindi yung papartneran kang apat pala bobo! Hear me out, hear me out. Ito yung ikakaganda ng laro.